Anga oy. Murag masimi ipit ka ni ba? Ingon nimo sa Davao ka magpatambal ani, dapat sa may Kabacan kay Doktor Sinolinding. Murag na simi paminaw na ko ba? Dali ni solusyon si Bukol oy. Dali lang ni. Boss no?
Basta taas og ilong, loyal na. Eh!
Asa solusyon na ni boss? <laughs>
Kundi itong ospital nga makaano eh.
Wag tama ginaingon ni Bossing ba? Paminaw nako pag sa North Cotabato ka ayaw gid sa Davao kay maipit kita ani. Pati ipita gid sa mananap. Nakita ni man ni akong tabako? Basig masilipaan ko ning mga mananap nga dili kabalo mo ka advice ba? Anga oy. Ingnon mga taga Cotabato kadalon og Davao. Anga kaayo ba kay Duterte la ba lugar na? Sulay niya to kay Doktor Sinolinding be. Ibuotan man ni si Doktor Sinolinding.
Sana all.
Anga gyud. <laughs> Bye-bye.